Sila.
Ang aming D I na maganda, ayan. Tum- Pumanik ng mang, ay mangga, ng bayabas,
Ay, Day. Halika, Day.
Kasi gugulayin.
mangunguha kay gugulayan na makatikim naman daw kami. O ha, kala nyo pangsayaw lang yan ha.
Doon sa kabilang
Pangpanikan din pala to ng bayabasan.
Pang-aswangin.
Ito yung dalawang alalay. O, taga salo sa baba.
Yan,
O, di ba? Yan. Sige, madam, damihan mo.
Hulog agad.
Oh.
<laughs> Mama, hindi na.
Sasalo na lang, hindi pa masalo.
Aray.
Woo!
Damo na. Marami na. Mm.
Mm-mm. Kainin naman ni Madam iba dyan.
Buong Pilipinas na makakain. Talaga naman, mataas din yan ah.
Parang meron pa.
Probinsyana ka nga, madam. Sige na.
Kaya nga eh.
Naniniwala na ako.
Oh.
Day.
Makumaw pa. Anay, kaya di pa dulo. Yung mga hilaw-hilaw, yung ganito, pwede makain.
Ah, kung kaya kong abutin.
Galing ni Colina, one hand sa.
Ay, wali.
Ayun na.
Hindi ko maabot.
Wala na. Try na.
Waray na hinog.
Sabihin ni nila Sheila.
Ay, ito, okay, oh. Ayan, okay, oh.
Bitaw, madam.
Ito, oh. Yan, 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 yan. Ito.
Madam, bata, bitaw!
Ito, okay, oh. Yan. Sa may panungkit ko.
Oh.
Ayan. Yan. Ito, okay. Pwede na yan. Yan. Ito.
Parang mag-green pa yung kabila.
Ah, huwag mo na muna.
Oh.
Tika!
Video ko.
<laughs>
Nakasalo.
Bo, nakasalo lang, tinaas pa talaga sa akin. Okay.
Baka mag-shoot pa ano.
Ang dami ah, ang dami nakuha ah.
Ang daming babalatan. Sabagay, tatlo tayo ay apat.
Wala na, tama na.
Magkasino lang naman yan balatan.
Ano na yan?
Kaya baba na siya.
Agi, nasangot itak pante!
Ay! <laughs>
Ay, ang dami dito. Oh.
At ito ang kanilang nakuha, guys. Ayan, oh. Ang dami, di ba? Yan. Gugulayin yan, gagataan daw, at masarap daw yan mamaya.
Para ano, para dumami.
Okay na.
Tubo, tubo na naman iba dyan, no?
Oo.
Doon mo na piliin yung kainin mo.
Ay, itsura ko dito, oh.
Nakababa na ang di ay nawaray.
Hindi ay nawaray.
<laughs>
Hindi di ay nawaray. Ayun, akyat ba?
Okay. <laughs>
Sumabit na yung damit. Tara.
Okay. Thank you.